Gumugulong na ang proseso sa panukalang dagdag-sahod sa mga minimum wage earners sa National Capital Region ayon sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ipinahayag ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa programang Walang Atrasan ng Abante Radyo na nagsagawa na ng public consultation ng National Capital Region Regional Tripartite Wages and Productivity Board kaugnay sa aumento sa sahod. Nilinaw naman ni Laguesma na hindi sakop sa RTWPB ang panukalang aumento sa sweldo ng mga nasa above minimum wage.
Above the minimum, yan po ay pwedeng mga mapag-usapan sa pamamagitan ng union at ng kanilang employer upang magkaroon sila ng tinatawag na collective bargaining agreement. Bukod yan, pwede naman po na magkaroon ng pagtatalakay o pag-uusap ang management at kanilang manggagawa. May kinalaman doon sa pasweldo over and above the minimum. Kasi yung mandato po ng ating mga wage boards ay may kinalaman lamang sa minimum, adjustment ng minimum. At ito naman pong authority na to, pinagkaloob naman din po ito ng Kongreso, mahigit na 30 taon pa nakakalipas.
Samantala, naging matagumpay ang inilargang job fair ng DOLE sa iba't ibang bahagi ng bansa nitong Mayo.
Ayos na ayos naman po ang isinagawang nationwide na job fair kaugnay po ng Labor Day. At sa katunayan, sa darating po na Independence Day, meron na naman pong ikinakasa na nationwide na job fair sa lahat po ng region at ang atin pong mga manggagawa, mga job seekers ay ating muling aanyayahan na magsilahok. Amin din pong ipapaalam sa kanila yung mga venue, mga lugar sa mga darating na ilang araw. Pinipinal pa po kasi yung mga arrangements kung saan po ito gaganapin, ano pong mga klase mga trabaho ang pwede nilang mapasukan.
Ang tinig ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa panayam ng Abante Radyo.